Yes mga koys, welcome you all to this channel. Please don't hesitate to subscribe and join our exclusive membership for as low as twenty-five peso only. And ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa two thousand fifteen na frosted coin at magkano na ito pagkaraan ng ilang taon. Bali, ang mga coins na to ay para din ginto na lalong tumataas ang panahon, lalong tumataas rin ang value nito. Well, short recap tayo sa coins na ganito. Ito, ang coins na to ay isang barya ng Pilipinas na idineklara ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P. At patuloy na nasa sirkulasyon ng mga ganitong coins. Sa baryang ito ay may katangian na nagtatampok na lumang baybayin ng Pilipinas. So kaya pala frosted siya kasi yung background na frost is nagpapahiwatig sa atin na baybayin na lumang baybayin ng Pilipinas. Ang coin na ito ay likhang frosted finish na nagbibigay bigay teksturadong epekto sa teksto at sa mga detalye nito. Ang diametro nito ay nasa twenty-four millimeter at karaniwang gawa sa tanso na may pagkakaroon ng konting halong elementong tulad ng nickel at tansong brilyante. So meron pala itong saling brilyante, tansong brilyante. So kaya pala ito ay hindi kumukupas dahil may halo pala itong brilyante, tansong brilyante. Maaari natin itong isubasta o ibenta ng mahigit limang daang piso bawat limang piraso nito na may kasamang special coin. Ipapakita ko sa inyo pag natapos itong video na to. So if meron kayong frosted two thousand fifteen na sampung piraso, pwede natin bilhin yan ng up to seven hundred peso. Kasama na din yung special coin na hinahanap, hinahanap natin. At if ever may labing lima kayong pirasong two thousand fifteen frosted coin, ay pwede natin bilhin yan ng abot ng eight hundred fifty pesos. Kasama yung special coin na ipapakita natin mamaya-maya. At kung kunwari ay aabot naman ng, ah, twenty pieces na frosted coin, ay bibili natin yan up to one K kasama na yung special coin na bubuo. So bali yung percentage ng binibili natin is same siya ng percentage na mintage sa two thousand sixteen Die three na may one point one percent sa numismatic. At isa, isa ito sa hard to find na halos di na natin makita sa sirkulasyon. Ever may lima kayo na frost, ayan, sample lang to, kasama yung special coin. So bali ito yung special coin.
So kasama to, bibilhin natin ng up to seven hundred. So ipapakita ko rin yung special coin. So take note, if walang special, walang transaction. Kaya message kayo, siguraduhin nyo na kompleto at buo yung hinihingi nating barya. Ito pala yung hanap natin, yung two thousand five na maganda yung quality. So kung medyo process taas pa yung value na presyo na ibibigay natin. So kung may mga barya kayo pala na ibibenta, pwede nyo itong i-post sa ating page, Heritage and eBay Coin Collector, at, uh, mag-message if meron kayo na hinahanap natin na mga hard to find. At isang paalala, paalala, hindi po tayo magre-reply kapag, kapag hindi kompleto ang mga hinap, hanap nating, uh, coins. Kasama or katulad nito, frosted tsaka may special coin. So salamat pala sa, uh, kababayan natin na taga Sultan Kudarat na kamakailan lang ay, uh, nagbenta sa atin ng hard to find na two thousand five one peso na ipinadala niya lang sa driver, at actually pinick up ko ito sa U B terminal. So salamat sa iyo, Kois, kung nanonood ka man, shout out, big big shout out sa iyo. Salamat sa pag, uh, pagtangkilik at pag-support mo sa ating, uh, page. Ito yung coin na dapat meron din tayo kasi kailangan na kailangan natin to para sa other set natin na kinukumpleto. So yun lang, maraming salamat at God bless sa inyo. Maraming salamat. Thumbs up.